Guys, muli. Ay, ay, sakit na likod ni Lolo Kidlat. Nakaupo ako sa bato. Naligo na ako ng pawis guys. Uwi na ako guys. Kasi dami na rin ako nagawa. Hindi ko pinipir sa katawan ko. Baka makulaps na naman ako dito eh. Naramdaman ko sobrang pagod ko na. Kasi wala tutulong sa akin dito. Ako lang mag-isa sa gitna ng kagubatan. Ayun guys, oh, basang-basa ako ng pawis oh. Doon ako sa kabilang ilog magbihis. Ayan guys, tamong ilog oh. Yan. Laki. Nagkaroon ng kuan. Nagkaroon ng dalo-duo baha. Kawa, kawayan ko natumba. Oh. Okay guys, uwi na ako. Kaya nga lang ng konti, tatawid na ako ng ilog. Ah. Ah. Okay, ten four, ten four.